May mga liberal na paring feeling artista. Uhaw sa atensyon at papuri ng masa. Mas aktibo pa sa artista, sumayaw at kumanta. Meron pang sa kapal ng makeup ay mukhang bakla. Mga pari daw sila ni Kristo, pero taliwas ang kanilang husto. Hanggang kailan makamundo ang hilig ng mga ito? Mga pari daw sila ni Kristo, pero ang galawan nila ay kulto. Mga tao ay kanilang inuuto na ang kabaitan nila'y totoo. Mga pari daw sila ni Kristo, pero hindi nabubuhay bilang santo. Sana sa sarili ay nagpakatotoo at ang Panginoon ay di binigo. Saan ang hantong nila, Diyos ang may alam. Basta manatili tayong mulat at paham hangga't tayo ay may pakialam. Ang diwa ng kabanalan ay di mapaparang.
This program is brought to you by
Mga dapat Ernesto sa Simbahang Katolika sa Pilipinas.